Yo, what's up mga ka-idol? Dami tayong labhono mga ka-idol. Ay, idol. Ayun mga ka-idol, oh. Wala naman tayo asawa mga ka-idol. <laughs> Wala tayo asawa mga ka-idol. Kaya tayo lang maglaba mga ka-idol, no? Oh, tayo lang maglaba, ayan, oh. Oh, di ba? Esto ko oh. Cute yan mga ka-idol. Pag, pag umupo yan mga ka-idol ba, pag lumubog mga ka-idol, oh, nakadapa mga ka-idol, oh. Oh, yung kanyang buntot mga ka-idol, oh. Kumikaw, tawag niyo ba? Tignan niyo mga ka-idol, oh. Ari king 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 king. Ari king king king. Mga ka-idol! Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Happy Sunday mga ka-idol! Bali, linggo ngayon mga ka-idol. Ah, maglalaba sana ako mga idol. Eh, mamaya na lang ako maglaba, no? Ang dami tayong labhono mga ka-idol. Ay, no? Linggo kasi ngayon eh, napinta yung ating labahan mga ka-idol. Ayun mga ka-idol, oh. Wala naman tayo asawa mga ka-idol. <laughs> Wala tayo asawa mga ka-idol. Kaya tayo lang maglaba mga ka-idol, no? Oh, tayo lang maglaba, ayan, oh. Oh, di ba? Oh, di ba, Stokoy? Eh, Stokoy, oh, oh. Cute yan mga ka-idol. Pag, pag umupo yan mga ka-idol ba, pag lumubog mga ka-idol, oh, nakadapa mga ka-idol, oh. Oh, kumikahoy pa yung kanyang kuan. Ari king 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 king. Ari king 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 king. Yung kanyang buntot mga ka-idol, oh. Kumikaway, tawag niyo ba? Tignan niyo mga ka-idol, oh. Ari king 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 king. Ari king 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 king. Mga ka-idol, oh, sumasadya yung ating kuan mga ka-idol. Yung ating asong mabait mga ka-idol ba, no? Oh, kape muna tayo sa umaga mga ka-idol. Ay, oh, oh, good morning, good morning sa inyo dyan mga ka-idol. Good morning. Oh, kape muna tayo mga ka-idol. Oh, oh, kapeng matapang to mga idol. Ah, bali hindi na lang ako nag-on cam. Pumunta ako sa sa aking tindahan na aking inangkin. <laughs> Ay. Yung, yung mga idol, ah, hindi lang tayo nag-on cam mga idol, no? Kay bumili man tayo ng kape mga idol. Hahaba na tayo mga idol, no? Pag in-on cam natin, eh, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, eh, alam naman nila doon yung ating kan, kung saan tayo bumibili, no? Ng kapeng matapang na kaya kang ipaglaban, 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 ipaglaban <laughs> sa antok. Agoroy! Sa kape lang pala tayo ipaglaban sa antok mga ka-idol. Kaya inom tayo nito mga ka-idol, no? Mm. Saka si Lola, pumunta dito mga ka-idol. Mag-on on cam sana ako ng mga ka-idol. Kay ito, naghatid sa atin ng suman mga ka-idol ba? No? Mm, naghatid sa atin. Tag sampu to mga idol. Kay ma meron pa man tayong pira dyan konti mga ka-idol na tira ba?
Bumili tayo ng ganito. Ah, dahil kay Ma'am Mariposang Asol, yun, makakain <laughs> tayo nito mga ka-idol, no? Marami pong salamat pala kay Ma'am Mariposang Asol. Yun, shout out po. Shout out po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Sa lahat ng mga silent viewers, sa lahat ng mga O F W na kasubaybay nitong channel na ito. Kung saan man tayo sa sulok ng mundo, kung saan man tayo sa sa ibang bansa, sa sa, sa iba't ibang lugar, non, yun. Ah, shoutout sa inyong lahat dyan mga idol. Kain tayo ng suman mga idol, no? Mamaya ko na to kainin mga idol eh. Bale, yan. May hinahanda pala ako sa inyo mga idol. Mamaya. Usap tayo mamaya mga idol. Bale, pakita ko na lang sa inyo dito mga idol. Puntahan natin yung ating garden. Ito pala ginawa ko mga idol kahapon. Mm, hapon to eh. Hapon ba? Padilim na mga idol. Uy! Ayun mga <laughs> Ayun mga idol, oh. Oh, ilagay ko naman itong kape natin, be. Mm, ayun mga idol. Tumubo na mga idol. Oh, tumubo na. Sana makabunga to ng marami mga idol. Ay. Oh, ayun oh. Oh, kita nyo mga idol? Ayun, tumubo na mga idol. Oh, yung iba hindi pa. Inulan to kagabi. Mga idol, inulan to kagabi. Malakas kaya ulan kagabi. Ayun mga idol, oh. Oh, tumubo rin yung ating ampalaya mga idol. Uy. Mm, yung iba hindi pa. Ayun oh. Oh, hindi pa siguro lumabas. Sana mabuhay sila, no? Ayan, sana mabuhay yan. Ayan din. Ayan. Ayan din, oh. Dito naman binutasan ni Tukoy. Ay, huwag mong butasan Tukoy ha. Dito ito ha. Itong hinarang ko ha. Okay. Na. Pag ginalaw mo to itong hinarang ko, ay na. Hindi yan tutubo. Mm, ayan oh, mga tukoy. Ah, mga tukoy. <laughs> Ano ba naman ito? Nalilito ako mga kaidol. Ayan pa mga kaidol, oh. Ah. Oh, si Tukoy eh, nandiyan sa likuran natin. Oh, ayan. Ito pa. Uy, malaki siguro to. Oh, biak eh. Kita nyo? Malaki yan. Ito. Oh, di ba? Sana, kuha yan. Huwag mong kagatin yan, Tukoy hab. Na. Ay, Tukoy, oh. Ayan, oh. Mm, magbabantay lang yan siya. Pag may manok pumunta dito, habulin niya. Oh, ito. Ayan oh. Ito po. Ayan oh. Papalabas pa lang mga idol. Ayan oh. Kita nyo, kulay green. Mm, ito, wala. Oh, ito yung aking na ito yung aking nagawa mga ka-idol. Ayan oh. Against the light mga ka-idol. Ayan. Takpan na lang natin yan. Di ba yan? Hinarang ko yan.
Oh. Yan. Tapos dito, yung sa kabila ay harangan ko pa ganito. Mm. Kay mamunga, may marami yan yung ating kuan mga idol. Yung ating yung ating ating ampalaya saka pipino mga idol. Kaya gini, ganito ko mga idol. Harangan po nga ako dito mga idol. Kulang pa nga to eh. Yung ganito niya. Ito. O kulang pa to. Kasi mabigat to eh. Dito ko harangan ko dito sa dalawa, tatlo, apat, lima. Basta kulang pa yan mga idol. Marami pa tayong gagawin mga idol, no? Bali, update ko na lang kayo, no? No? Sa pag natapos na ito mga idol, eh unti-unti natin papagandahin yung ating yung, yung ating ginawa na sana yung makarami ng bunga, no? Kay para ibenta natin, makapira tayo. Agore. <laughs> Oh, gawa tayo pera mga idol, no? Kape tayo mga idol, kape. Mm. Mandol, ah, uh, pasensya na kayo mga idol ha. Sa lahat ng ng nakapindot yung ating pagmukbang mga idol. Hindi ko na, ay, wag mo <laughs> inom daw siya din. Mm, kaya lang. Oh, tukay, tukay. Mm, inom daw siya kape. Mm, yan. Hindi ko na malayan mga idol. Kaya pasensya na mga idol ha. Biglang pumatay. Kuan niya. Yung kuan niya ba, sounds ba? 'Di ba? Mm, daldal ng daldal ako doon eh. Tulad ngayon, daldal ng daldal pa rin. Agor. <laughs> Daldal ng daldal ako doon. Yung kumain tayo mga idol, yung yung namingwit ako, tas niluto natin, inihaw. Yun. Namatay siya mga idol. Ay, ang daming langgam. Ah, ah. Uh, agor. <laughs> Langgam mga idol, oh. Ayun oh. Kita niyo mga idol. Oh, langgam yan mga idol. Mm, dito sa amin, amigas. Yung langgam naman dito sa amin ay lumilipad. O no? <laughs> Sa dyan sa kuan, sa sa kuan sa Manila ay gumagapang, no? Oh, iba iba dito eh, yung langgam. <laughs> Lumilipad yung langgam dito. <laughs> Mm. Mga idol, patuloy tayo. Nang yun nga, biglang namatay. Ay, hindi siya namatay mga idol. Na full siya ba? Full ah uh, full me- memory. Ay ma mababa man yung ating memory nitong ating ginamit na GoPro mga idol. One local ba mga idol ba? Ah, fake mga idol ba? Fake na GoPro. O, sabihin lang natin ng fake. Kay <laughs> oh, eh, local. Oh, piki, piki, piki ba? <laughs> <laughs> Piki yung ating gr- grupo mga ka-idol. Mm, piki. Mm. Kumbaga, kuan ba kanang local ba mga ka-idol ba? Local. Mm. Kay yung quality ng kuha ng cam, mm, tsaka yung memory na kaya niyang kanya niyang basahin, uh, kaya niyang uh, i-record, eh thirty-two G B lang mga ka-idol. Mm-mm. Tapos hmm, nag-fishing pa tayo doon, ng haba, um, nag-on ka mga ka-idol, ay inom cam ko lahat. Mm, kaya humaba yun, mga four hours, four hours, kuhan ko pa. Mm, yun lang yung pinakita ko sa inyo, nakahuli tayo mga ka-idol. Ay, kaya, uh, kuhan, papapakita pa ko sa inyo, paano ba ito maliwan, pa, paliwanag? Ay, basta nag-on cam ako na haba na mga ka-idol. Ay, haba. Mm, pag, pag, pag in-upload ko yung diretso, hindi ko in-export, hindi ko ninilisan. Oh, ha, perting hang haba mga ka-idol. Yun lang yung aking pinakita na yung ating paghuli, no? Mm, ganyan talaga yung pag, pag, pag magpi-fishing adventure tayo mga ka-idol. Eh, tiyagaan lang talaga mga idol. Mm, tiyagaan lang. Maghihintay tayo. Kung meron, ay ayos kayo mga idol, no? Mm. Ganun ang buhay ng kuan, ng magpi-fishing adventure, no? Oh, sa lahat ng mga hilig pi, mag-fishing adventure dyan, oh, alam na nila yan. Mm. Mm. Alam na nila, kape tayo. Shout out tayo ngayon mga ka-idol, no? Mm. Pagpasensyahan niyo na mga ka-idol ha. Ganito lang talaga si Idol Jeff. Oy, mm, puro yung dal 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 dal, parang babae yung bibig. Agor. <laughs> Maraming maraming nagpapa-shout out mga idol, no? Oh, shout out tayo. Araw ng linggo ngayon. Shout out tayo. Bilisan ko lang to mga idol para hindi tayo hahaba, no? Mm. Saka abangan niyo mga idol kay maglalaba pa man ko. Paglalaba natin, pag washing washing cloth, aguroy washing cloth. Ah! <laughs> Paglalaba natin mga idol, pagkatapos natin maglaba, mag-isip ako kung anong ululamin natin, no? No? Mm, yun. Ah, shout out tayo, shout out. Happy happy Sunday sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. No? Mm, sumamba na kayo mga ka-idol. Oh. Ipagdasal niyo na lang ako mga ka-idol, no? Ipanalangin na lang niyo ako, no? Kung sasamba. Tapos naman ako samba. Mm. Yon, shoutout po sa lahat ng mga solid su- supporters dyan, solid viewers, sa mga O F W na nakasubaybay na itong channel na ito. Shoutout sa inyong lahat dyan mga ka-idol. May lamok mga ka-idol. Mm, mosquito mga ka-idol ba? Ginaganyan-ganyan ko. Mm. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Kung saan man tayo sulok ng mundo, kung saan man tayo sa iba't ibang bansa mga ka-idol. Shoutout sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Mag-ingat tayo mga idol, always. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yun, shoutout po kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia, yon, shoutout po. Kay kay Walter Tupids, kay Julio Santos, nan, uh, kay Cecilia Santos, kay Nanay Rovi Channel, kay kay G Family G, ah, Family G, yon, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Ah, uh, sino pa ba? Leonard Navarro, yon, shoutout po. Ana Banana, yon, shoutout po. Hi, hello, agoray. <laughs> Ana Banana, yon, shoutout po. Shoutout sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Sa lahat ng nakapindot nitong channel na ito, sa ating upload, sa lahat ng nakapindot ito, ito, itong content natin ito ngayon. So, maraming salamat sa inyo mga ka-idol, no? Ito, ito pa mga ka-idol, na-flex ko mga ka-idol sa, sa umaga mga ka-idol. Oh, yan. Nanmals Vlog, yon, shoutout po idol. Marami pong salamat sa comment mo. Yon, marami pong salamat sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa viewers, sa lahat ng nagko-comment. Marami pong salamat. Marami pong salamat sa inyo mga ka-idol, no? Sa pagla-like, like naman kayo mga ka-idol. Oy, oh, like kayo, at comment, no? Mm. Kahit hindi ninyo i-share, no? Basta na, meron, me, nandyan yung like nyo, yung comment nyo, wag na yung, yung share. Okay lang yun sa akin. Mas maganda pag i-share nyo mga ka-idol, no? No? Agree! <laughs> Yo mga ka-idol, marami pong salamat sa support niyo mga idol, no? Hindi ko mabigkas ito mga idol. Iniisip ko pa habang ako nagsasalita mga idol. Iniisip ko pa ito mga idol, no? Da- dalawa yung takbo ng isip ko. Mm, habang ako nagsigidal-dal-dal dito, yung iniisip ko din yung paano pagbigkas nito. Ay, manghirap mabigkasin. Ay, uh, yung hindi naman siguro to totoo ang pangalan niya, no? Yung totoo idol, ay, yung ibigay mo yung totoo, comment ka diyan. Ito yung pangalan ko. Um, pangalan ng ng kuan ng ng kuan ng to eh, ng account mo sa kuan Y T ba? Ito, di ko mabigkas mga idol. Kay nahirapan man ako mga idol. Mm, kayo na lang ay. Mm. Mm, bigkasin niyo yan mga idol. <laughs> Uy, nako, agoray. Ano ba naman ito si Jeff? Ay, hindi makabigkas nito. Nabubulo ako. Rio? Rion. U E U I R R R I O G N. Rion. Rion. Ri Ri Rizon? Hindi naman to spelling ng Rizon. Rizon. Rion. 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 Gan Ganbas. Yon, shoutout po idol. Um, comment lang kay dyan idol ha. Kung mali yung bigkas ko ay, ang bilisan na natin. Puro dal din naman, di matapos si Idol Jeff. Ay, sige, ito na. Shoutout na tayo. Lester Dako, yon, shoutout po idol. Susan Mojica, yon, shoutout po idol. Arlene Mix Vlog, yon, shoutout po idol. Oh, ganda ni. Kita naman ako ganda mga idol. <laughs> Nakakita tayo, ang ganda mga idol. Tignan nyo. Kayo na magkuhan dyan mga idol. Oh, oh, bawat, bawat tao ay may kanya-kanyang mag-judge ba? Oh, ang ganda to eh. Mm, mm, ganda yan oh. Mm, mm. Anong kuhan nyo yan? Tingin nyo. Oh, ganda yan. Kay Arlene Mix Vlog. Oh, yun, shoutout po idol. Yun, shoutout po. Mark Angelo Santos. Yun, shoutout po idol. Marami pong salamat sa pagbisita mo, sa pag-subscriber mo idol ha. Mm, maraming salamat sa comment mo. Bago natin kaibigan mga ka-idol, Mark Angelo Santos. Yun, shoutout po idol. Castro's Mini Vlog. Yun, shoutout po idol. Shoutout po. Yan. Mahilig din to sa anghang mga idol, si Castro's Mini Vlog. Oh, yun. Oh, pa-shoutout. Pa-shoutout naman idol kung mapindot mo ito at makita mo itong aking ating content sa ngayon. Pa-shoutout na naman ako dyan kapag kumain kayo ng sili, no? <laughs> Agoroy, matapang yung bunso mo. Yung bunso mo ba? Pero, idol, dandanahan din yung bunso mo ha, kumain ng sili, no? Kay, baka, dito ba? Baka hindi kayanin ng bunso mo, yung anak mo, no? Mm. Mm, dahan lang, konti lang yung kaya lang niya, no? Mm, yun, shoutout po sa iyo, idol. Castro's Mini Vlog, yun. Shoutout po. Edison De Leon, yun, shoutout po. Bilisan natin to mga idol. Haba na tayo mga idol, eh. Marlon Pilinio, yun, shoutout po idol. Oh, tapos na to. Normalin Dagumbal, yun, shoutout po idol. Shoutout sa lahat ng mga bago nating subscriber dyan, mga yung bago nating subscriber at mga bago nating silent, silent viewers, yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol, no? Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, shoutout po sa inyong lahat dyan. Marami pong salamat sa inyong comment mga idol, no? Brian Velasco, yon, shoutout po idol. Oh, tapos na to. Oh, ito pa, ito pa. Dami to eh. Mm. Wiw! Espar! Espartero! Yon, shoutout po idol! Banati upload idol para makakwarta ka dol. Yaw mi kalimte dol. Shoutout tanan ang and Samsam dol. And Sam Samsam? Mm, yon, shoutout po idol. Maraming salamat po sa comment mo idol ha. Yon, shoutout po sa idol. Hindi hindi ko, ko yung kakalimutan mga idol. Oy, mm, bahali bahagi ko sa inyo mga idol yung yung tinulong nyo mga idol sa hindi pag-skip ng ads. O, opo, opo. Asahan nyo mga idol pag nakasahod tayo, babahagi ko sa inyo yung ating sahod reveal, no? Yon. Marami pong salamat sa inyo talaga po mga ka-idol, no? Sa kuan mga idol, sa bawat kuan nyo ba, sa bawat tulong nyo sa hindi pag-skip ng ads mga idol. Tapos po, so po ako nagpapasalamat po talaga sa inyo mga idol sa hindi pag-skip ng ads. Malaking tulong na po yon sa akin mga idol, no? Sa aking buhay. Mm, tayo lang mag-isa din sa aking buhay. Eh, kayo yung aking inspirasyon mga idol. Kayo po ang aking Higit sa lahat, yung ating Poong Maykapal. Mm, nandito yan sa puso't isipan ko at kaluluwa. Kayo ang inspirasyon ko mga idol, no? Marami pong salamat sa masaya ako mga idol. Uy, sa bawat comment nyo, sa bawat like nyo, habang ako'y nanonood sa content ko. <laughs> Nasasiyahan din ako mga idol. Habang ako'y nanonood sa content ko, tumatawa din ako ng ako din mga idol. Oh. <laughs> Nababasa ako sa comment nyo mga idol ba? Marami pong salamat sa inyo talaga po mga idol, no? Sana'y mapasaya ako kayo sa bawat upload natin na pinapasok natin sa ating munting channel, ina-upload natin sa ating munting channel. Sana'y napasaya ako kayo mga idol, no? Sa bawat upload natin mga idol, no? Eh, hatid ko na naman sa inyo yung upload ko ay mapasaya ako kayo mga idol. Hmm, mapasaya ako kayo mga idol, ha? Kasi kung mayroon kang problema ka-idol, kung mayroon kang mga pagsubok sa buhay mo na dumarating sa sayo, eh huwag mong kalimutan ang Poong Maykapal. Hmm, sa puso't isipan mo. Tapos pag hindi na kaya, pag hindi kaya, ito gawin mo. Kanta yan eh. Tawanan mo ang iyong problema. O, kanta yan, tumawa ka lang. Tawanan mo ang iyong problema. <laughs> Agre! Ganon yun. Kanta yan eh. <laughs> Mga idol, punta na tayo dito mga idol. Ano ba naman ito? Haba na tayo mga idol. Oh, haba na tayo. Mike Ad Mike. Ano ba naman ito? Mga idol, nabubulo talaga ako mga idol. O bulo lang talaga po si Idol Jeff. Hmm? Hmm? Hmm, sige. Basahin natin to. Mike Ad Ag Agtulaw. Mike Agtulaw. Yon, shoutout po idol. Oh, yon. Tapos na to eh. Hmm, ito. Normalin. Ah, tapos na to. Anthony Hunto. Yon, shoutout po idol. Anthony Hunto. Yon, shoutout po idol sa iyo. Ingat po tayo dyan kung saan man tayo sa, sa, sa iba't ibang lugar. Yon, ingat po tayo always. Gazurot T V. Yon, shoutout po idol. Gazu, Ga, G man no. Gazurot T V. Yon, shoutout po idol. Shoutout po. Mm. Ito pa, marami pa to. Hmm? Mm, wala na.
Oh, ito. Oh, yun, yun lang mga idol. Yung na-flex ko ba, yung nagpapa-shoutout mga idol, at namili na din ako sa yung kuan, yung ating namili ako ba ng yung kuan ba, nagpa-shoutout mga idol ba. Mm, ayun, maraming salamat sa inyo mga idol. Kay haba naman tayo mga idol, no? Uh, bale, upload ko to mga idol. Pagkatapos natin ma-upload, maglalaba ako ng mabilisan na, mabilisan galaw. Oh, yung ating kamay parang washing machine. Mm, wala man tayo washing machine. Para lang, bilisan natin. <laughs> Tapos pagkatapos natin, pagkatapos natin maglaba mga idol, isipan natin kung anong ulamin natin, no? Pagkatapos natin kumain, kain muna tayo bago tayo gumawa, no? Kumuha ng kahoy ulit sa ating ating itinanim sa ating dito sa ating pra, pr- probinsya mga idol, no? Yun, samahan nyo ako mga idol sa bawat labas natin, sa bawat content natin. Hindi ako nag-iisa kasi nandyan man kayo mga idol. Mm, yun, at doon sa taas mga idol, no? So yun, marami pong salamat. Hope, kung bago ko pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan i-hit click notification bell para updated kayo sa susunod natin pagko-content, pagbablog, pag-upload sa ating munting channel mga idol, no? Yun mga idol, kita kits tomorrow morning, good evening, it's another day. Aguray! <laughs> Bye-bye mga kayo, bye! Bye-bye!